So ayan na po. Dinidri na natin yung langis. Ayan lang. Siguro ay pag kinutsara natin yan, mga tatlong kutsara lang yan mga idol. Shout out sa may-ari. Yun mga idol, nandito tayo ngayon sa bahay ni Boy Robos at wala tayong pasok. Kaya magkakatay kami ng isang manok. Tanggalan na ng ano.
Ang balahibong pusa.
Mabilis ang mulbulan lang. Ano yan? Ang matinding lamasan yan. Para malinis.
Tanggal yung mga buni-buni.
Baga mamaya ay pagsubo mo ay may balahibo pa. <laughs>
Malit na kasirola mo, video kan.
Ayan o. Ha?
<laughs> Malit na kasirola mo.
So, mayroon tayong lukban, oh. Paano na tayo ng apoy? Ayan, gawa ni paring Julius. Ayan yung use oil ng ano yan, Honda Click. Ayan, malakas na. Pwede na, pwede na. Ayan oh.
Lambot lang na magandang lambot.
Ayan yung apoy niya, binibreak in pa yan. Bagong gawa yan eh. <laughs>
Ang panay P T X.
Ano ba to?
Mm.
Yun.
Ako na ang sandok.
Kulo na.
Ako na sandok.
Hinaan mo pare.
Bawas, matiklap yan. Huwag mong takloban.
Maganda talaga nito sa labas lang, delikado to sa loob. Masusunog ang bahay ano. Sa ganyang lakas ng ano, apoy. Panghandaan lang. Ang cute naman ng aso na to. Oh. <laughs> <laughs> Ito yung motor ni Boy Robos, oh. Kitang-kita yung relay ng Rapid Backfire. Saka yung Mio niya.
Maboy ubos.
Puro isda. <laughs> Ayun, sa loob, isda pa rin, oh. Yun, oh. Hindi na masyado makagalaw, oh. Ang baba. Hindi masyado maliksi, oh. Pakainin natin. Yun. <laughs> Saltikan eh. Siya. Ang dami mo palang kalapati.
Oo. Mababait yan.
<laughs> Nga, huli ka nga na siya.
Ang uli, ari sa loob ang ginagawa.
Yung nakalpas.
Hindi na yan makahuli. Pag nagpatok ako, pasok na yan.
Walang masingsing eh.
Ha?
Walang singsing ay iba eh.
Oo!
Meron.
Meron diyang walang singsing. Laruan ng aking anak. Oh. Sana nga ito, kalangis, sinuuli lang ano. Oh, tayo na.
<laughs>
Oh, yun ang bago ko kapong kinuha. Kinuha ko siyang two fifty. Yan, putang ina. Nandiyan na, nandiyan na si Bara, si ano.
Sino?
Yung bayo ko. Yan na. Okay na, cut mo na.
Yun, okay na mga idol.
Okay mga idol.
Ganun lang magpakain ng ano.
Ganyan lang pakain ng ating mga ibong mga flyers. Sobrang ano.
Native, pinagsasabaw.
Yun.
Okay na pala dito.
Ayan na po.
Sabaw na natin.
Pero bago yung kakain muna kami. Ayun o.
Hmm.
Sandok. Maraming gutom na.
Kakain muna tayo mga kalangis.
Okay. At sa P ko at magpapagawa ng magagawa ng Honda Click.
Kain po tayo, kain.
Anak. Isa.
Hoy, mukha ka man. Sobrang dami.
Hindi. Tama lang yan. Tama lang are.
Nalagyan ko na ng konti. Bawasan mo. Tama na yan. Mamaya dadagdagan. Tama, sobrang anghang.
Daming sili naman eh.
Yan na mga ka-idol, oh. Ilang kahon kaya maubos nito? <laughs>
Yan, pare.
So ayan po mga idol, ang dami natin kakabit sa motor na to. R C B na shock. Uh, ito. Ito pala ay shock sa hulihan.
Yes, sir.
Ayan oh. Ganda. Ito naman ay black. Makain ng langis.
Matakaw. Matakaw na sa langis.
Tingnan natin kung tama ang pinadala ni Shopee. May mali ano. Paano pag mali? Cancel. <laughs>
<laughs> Hanip na yun. Hindi, Honda naman eh.
Oh, hindi yan. Tama yan. Palit tayo ng coolant. Engine oil. Full synthetic.
Tingnan natin. Ano, ano, ano ito pala. Yun. Ano to?
Piston ring.
Piston ring.
Standard. Piston.
Piston. Piston.
Ayan.
At black.
Saan yung pin?
Malaki pala yung black. Ha? Pin?
Walang pin ano?
Bakit? Baka nandiyan sa loob.
Wala eh.
Blue.
Hindi kasama. Hindi yung pin pa lang gagamitin natin.
Yung original na lang na pin.
Hmm.
Pwede pa ganyan.
Pwede yun.
Sige, yun na.
So yung black. Saan yung gasket?
Hindi, separate. Hindi kasama dyan. Ito, ito nandito.
Ah. Saka ito.
Hmm, black.
Onion block. Okay. Buksan mo nga pare yung isa.
Ito ay... Hindi ko alam kung ano.
Pasensya na mga idol, medyo magulo.
Magulo, magulo din yung kasama eh. Parang... <laughs> Ano to?
Uh,
Tingnan natin to. Mga kalangis. Ano to? Hindi
ano yan? Ito.
ko alam.
Ay, valve seal.
Valve seal.
Yan lagay.
Ito ata yung gasket. Head gasket.
Gunting yun ah.
Hmm?
Head gasket. Talaga nakabalot ano.
Hmm?
Talaga nakabalot.
Hmm, nag-ano ako dun sa Shopee ng protection eh. Chuchu. Oh, ito na.
Hmm.
Ah.
Ito. Ito yung pinaka ano natin.
Eh. Ano yan, paring nap? Ano yan? Explain mo.
Kailangan eh original ang ginagamit dati sa gasket. Dahil eh para walang bulwak yung ating coolant, walang singaw.
Para yun. Narinig niyo mga kalangis. So, okay na.
So, umpisa na natin pagbabaklas ng motor na to.
For today's video, let's go. Pare, may pahabol pa.
So, yun mga kalangis, nabaklas na po natin. Ayan. So, dukot lang. Click one fifty. So, kanyang piston. So, stack up na yung baba niya na ring. Kaya nausok na. Nabuga na ng langis. Saka may kayod na yung ganyang block ang baba. Ito ang baba pala. Ito. Yan. Kita nyo ba mga idol? Kaya pag nag-change oil siya, ang laman nito mga three hundred milliliters na lang. So ito pa yung mga papalit natin. Yung gasket. Nagpabili pa tayo ng base gasket kasi may sira na. Yan. Valve seal. At syempre yung kanyang block. Ayan. Bagong bago yan mga idol. At dito, ayan yung kanyang cylinder head. Ilan takbo nito pare?
sixty-two plus.
So, ang tinatakbo ng kanyang motor ay sixty-two thousand kilometers na.
sixty-two thousand.
Tama lang sa refresh ito. Sulit na rin paggamit. So mamaya na pag nabuo natin mga idol kasi ano, mainit dito.
Yan, ito pare. Ito.
Oh, yan yan.
Pakita lang. Pakita lang.
So ayan, bago na yung kanyang piston block. At ito, kakabit na po natin.
Ako maghahawak pare.
Videohan mo na yung pagkabit.
And yon, for today's continuation of video, kinakapit na po ng ating kalangis, si paring Napi Boy.
Yeah.
Kita ga? Kita naman ano.
Yeah.
Yon na nga po. Anong part to ng ano natin? Ng iyo palang ano, vlog for today pare. Part one pa lang yan ano, ng exciting part. <laughs>
<laughs> Wala na yan, dire-diretso na yan.
Kailan mo to pare upload? Tatag mo ko. <laughs>
<laughs> Uh, bukas siguro.
Bukas, yun. Saan mo ito ina-upload? Sa Facebook?
Sa, sa YouTube lang.
Ah, sa, sa Y T.
Mm.
Ah, tas i-ano mo lang yung link sa F B.
Mm.
Ano yun pare? Sadyang putol yung ano? Ano gari putol? Yun? Sadya, sa, sadya yun?
Alin?
Yan no, may black eh.
Hindi. Ito.
Aray, ito. Hindi, hindi to. Yung sa may, pa, yung nilagyan mo ng washer.
Ito.
Yung nilagyan mo ng washer. May putol. Ano yun? May putol sa gilid.
Alin? Oo.
Sadya yan?
Mm.
Hmm.
Design.
Ang lapit mo talaga. Parang na. Wala pare, ba't gano'n nawala?
Hmm.
<laughs> Yun na nga mga kalangis. Try nyo lang. Try nyo lang magpagawa dito sa aking paring na. Bukod sa mababang presyo talaga, eh quality quality naman ang paggawa.
Ano nga paring nap?
Oo.
Ever since na nag-work siya sa motor, alam ganun lang naman sa motor trade ka.
Oo.
Sa motor trade yon, sa kanya na ako lagi bumabalik at bumabalik. Pag sa mga ganito ang uh, pagpapagawa ng motor. May mga nagpapagawa na sa'yo dito pare, na inano yung nilike yung vlog mo, yung video mo.
Meron. Sa Moto three, marami.
Ah, sa video. Ano nga?
Yung hinahanap pangalan ko dahil lang sa vlog. Yung ganon.
Ano na no? Ano na?
Yung hinahanap dahil napanood yung vlog ko.
Oo.
Oo.
Sa motor trade.
Mga apat siguro yun.
Sa motor. Apat.
Gixxer.
Gixxer. Alisin mo pa to mamaya pare. Ito.
Alin?
Pag kinabit mo yung ano, yung front shock.
Hindi na.
Hindi na. Susungkitin mo na lang.
Kapag yung ano,
Ball race.
oh, kalas yan lahat.
Hmm.
So, ayan na po. Dinidri na natin yung langis. Ayan lang. Siguro ay pag kinutsara natin yan, mga tatlong kutsara lang yan mga idol. So, naibalik na po natin. Ito na lang ang throttle body. Tapos lagyan na natin ng coolant. Ayan yung gagamitin natin. Shout out sa may-ari.
Pa rin yung
Paano bago? Paano tetesting? Ah, dyan.
yung ano niya, takbo. Okay.
Okay na. Okay na, no?
So nabuo na natin mga idol. Umaandar na. Nakabit na yung R C B. Ayan. So yun lang ang video natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos.
Thank you for watching my video.